<laughs> Kag Kita mo ang kawayan yan guys, oh.
Kawayan yun guys.
Oh.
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 Oh, kawayan nga guys, oh. Oh. Kawayan yan guys, oh. Ginawa ng kudkuran ng niyog.
Oh.
Oh. Dito lang kayo nakikita ito guys. Comment kayo.
Oh.
Oh. Oh.
Oh.
Ayan ah.
Oh.
Guys, sinong kilala nito? Yung ginawa ko. Sinong nakakilala nito?
Sino nakar nakaranas niyan?
Sinong nakakilala nito? Oh, ano guys, oh.
Ah.
Oh, tingnan mo, oh. Oh. Bu kawayan lang guys, ginawa ko ng kagiran, ano?
Kud kayuran. Kayuran.
Kayuran ng niyog. Oh, tingnan mo guys, oh. Oh. Sa bundok.
Yan.
Nagluto ako ng langka. <laughs>
<laughs>
Ah, tingnan mo guys, ah.
Nag-outing kami dito.
Gumagawa kami ng bahay.
Oh, si Kuya oh. <laughs> May lidoro pa nakita. <laughs>
Okay, tayo natin yung kuya dyan.
Oo.
Yan, tindahan.
Tahan, oh, nandyan lang sa may pili yan, ipil-ipil oh.
Dirty. Lagaan natin ito. Ano yun? Tingnan mo, lata na ata yan eh.
Oh, si Kuya. Ito, ulam namin guys.
Langka.
Oh, langka. Kumukulo na. Dapat dinamihan magsabaw man para lumambot ka agad.
Lambot yan.
Tagal naman.
Ito guys. Tapos na.
Atos ha? Last na yan?
Oh. Ah, guys, oh. Okay.
Okay.
Tapos na guys. Oh, tingnan mo to. Anong ginawa ko sa kawayan? Ginawa ko ng kayuran ng niyog.
Kayuran.
Oh, ito resulta guys, oh. Kawayan lang.
Ilaw pa?
Ayan, ang pupusbasin natin.
<laughs> Wala sila ulam doon.
Ito, sarap ang ulam namin guys.
Langka nga ginataan. Nga may sardinas.
Watay, parang totoo yan ah.
<laughs>
Oh, kompleto to guys. May luya.
Man, oh, wag yan, hugaw yan man. Oh, dumi.
Ito lang, hinugasan ko lang. May takip naman to eh.